Hi guys, welcome to my YouTube channel. Ngayon guys, <clears throat> aksidente po na nakita ko yung matanda na nagtitinda ng ice drop sa tabi ng kalsada. Yan guys, oh. Isa po siyang bulag. Hindi po sa kanya hadlang ang kanyang kapansanan para makapaghanap buhay. Dito lang po yan sa Bacacay, Albay, sa taga Barangay Sugod. Yan mga idol, oh. Delikado po sa kanyang kalagayan ang kanyang trabaho dahil siya po ay isang bulag. Yan guys, oh. Magurano tabi yan? Magurano tabi?
Adjis tabi.
Ay, iyo po. Bibili po ako, tatay, ng ice drop. Yan mga idol, si tatay kahit na bulag siya, may kapansanan siya, hindi hadlang sa kanyang ano.
Pira po, pira po?
Isa lang, saro lang po, saro lang. Yan mga idol, si tatay. Adjis na tatay, adjis.
Opo.
Taga saan po kayo, tay?
Taga ano po, taga Sugod po.
Taga Sugod. Ayan po, 20 po yan. Sa'yo na po ang sukli.
Sana po, sabi ko, makaano lamang ako, may magtulong lamang sa tao.
Ayun po. Sige po. Magkano, tatay?
Oo, oo.
Opo.
Sana, sabi ng iba, iano daw ako sa KMJS.
Opo. <clears throat> Ganun po ba?
GC Kasuho.
Opo. Yan, saan po ang punta nyo ngayon na tatay?
Papunta pa ko diyan pa.
Malayo pa?
Malayo pa.
Opo. Sige po, tatay. Maraming salamat po sa pag-ano mo sa akin, sa pagbili mo sa akin ng ice drop. Sige po, tatay, ingat po kayo. Sige po.